What's up mga idol? Eto na naman tayo. Magka-cut na naman tayo ng mga salamin. So ang gamit natin, speed cutter. Ito, napakabilis nito. May sarili na siyang guide. So ito kasi mga pintuan ng mga CR. Napakarami po nito. Yung mga nauna po eh, nung nakaraang taon eh, marami po yon. Ito eh, katuloy na naman to. So ito, puputol-putulin na natin. Bali, ang frame po nito eh, alco frame. Medyo matibay-tibay din po ang frame nito. So, ayan mga idol. 1/4 po ang kapal nito mga idol. Ang tawag po rito eh, smoke glass. O kaya pwede ring frosted. Ayan po. Bali, 6 na set po ito mga idol. May nag-extension sa likod ng hotel. Ayan, ang ginawang kwarto na naman ito. Ito na naman yung mga CR pintuan. So, ikakabit namin mamaya ito. Kailangan matapos. Mabilis lang naman po ito. Pag nakat mo, ikabit mo na agad. Mapakabilis lang. Sealant, okay na, deliver na. <clears throat> So, napakasimple lang magputol mga idol paggamit na itong mga speed cutter na ito. Iba-iba kasi po ang sukat po nito kaya <clears throat> iba-iba ang putol. So yung sukat na ito nandito lang sa may cutter. Tapat mo lang doon yung ano yung mga sukat na nandoon. Ayan. Pamputol naman natin dito sa gitna. Cutter lang po mga idol. Ayan, gamitan natin ng bara. So ganoon lang kasimple mga idol. Sa nga mo kalangan, oh, ayan na, putol na.
Okay na mga idol. Konting-konti na lang to. Lagyan natin ng mga palatandaan, markings, kasi iba-iba sukat nito. So ito na, naputol na natin. Ito natin ikakabit. Thank you mga idol. Next time ulit.